Nagsagawa ng konsultasyon ang LTFRB CAR para sa petisyon na taas-pasahe sa mga public utility vehicles. Karagdagang detalye mula kay Samantha Vergel.
Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, isinusulong ng mga PUV drivers at operators na taasan ang pamasahe. Nitong Huwebes, isinagawa ang isang public consultation kung saan dininig ng LTFRB ang hinaing ng transport sector.
Is to not only address the fare increase na pinapa-implement ng ating central office, but to closely coordinate with other agencies. Kasi kanina, if you've heard, number one, yung mga concern nila is regarding the fuel fluctuation prices, yung traffic, passenger concerns, everything must be addressed and not only one of them. Because if you will not address all of those, nothing will work talaga.
Ilan sa mga problemang kanilang inilahad ay ang pabago-bagong presyo ng gasolina, mahal at matagal na pag-aayos ng pyesa, pamamahala ng trapiko, boundary system at iba pa. Inirekomenda ng mga operator na magkaroon ng piso hanggang 3 pisong taas pasahe.
Ay, happy, happy. Talaga nga maragsakanak adi nga mangdengngeg ta maluglugi kami karo ti buses. Wen, ag-submit da 800, 1,000 ti sweldo da nga driver, conductor, ag-back up kami pay. Wen, gumatang kami ti pilid da, sariling pera, kasjay.
Una nang binigyang diin ng LTFRM Board na lahat ng panukala para sa taas pasahe ay naglalayong mabalanse ang ikabubuti ng mga commuter at ang operational viability ng public transport services sa bansa.
Okay naman sana siya, pero sana yung fare increase nila is makatarungan din para sa ating lahat.
Pwede naman mag-increase. Konti lang naman. Kawawa naman yung mga tao na sumasakay na hanggang doon lang. Dapat pag nadagdagan, kung saan ka pupunta, doon ka ibababa.
Kasalukuyan ang consolidation ng LTFRB Central Office sa mga petisyon para sa fare increase para maresolba ang operational challenges sa public transport sector. Umaasa naman ang mga PUV drivers and operators na masosolusyonan ang kanilang mga suliranin matapos maipahayag ang kanilang mga hinaing sa ginanap na public consultation. Samantha Vergel para sa PIA News, Cordillera.